Ito na ang mga bakase na nakuha nila kanina.
Wow.
So ngayon, lulutuin na namin yan mamaya. Hinihintay lang po namin yung mga lamas.
Anong klaseng luto, guys?
Yan ang luto namin na tinatawag na binsabit. Binsabit. Adobohin namin yan mamaya. Yun ang abangan nyo mamaya. Kasi anuhin pa namin yan mamaya. Kasi hindi pa kami naka-ready. Kasi wala pa yung mga sangkap namin eh. At ito yung ano namin ngayon, si Mr. Atoy. Ito talaga ang may dahilan na marami kami huli ngayon sa Bakase Adventure. At saka nagpapasalamat na kami kay Noy Lasco dahil siya yung Siya talaga ang bumubuo nito.
Yes!
At saka kung wala siya, wala rin kami. So magtulungan lang tayo, huwag kayong magsawa sa panonood ng aming video. Kasi kami ay nandito naman po kami pakita sa inyo ng magandang magandang Papakita namin sa inyo.
What?
So, hindi mo na kami sasayaw.
Alright, maayong buntag, mga Kanoykulas followers na to sa tibuok kalibutan. So syempre, tungod kay Domingo, unahan na to ang pagsimba sa ato ang langitnong Amahan. Tungod kay magpasalamat ta sa tanang grasya nga nadawat ug labi na birthday sa ato ang Mama Mary.
3, 2, 1.
Alright, transition pagkat human og aten na to og misa. Okay, so mahaw ta og gamay, di pa pamahaw, diretso ta sa ato ang dito sa Dawis para mopalit ta og paon ang gitawag nga tamban tuloy. So mao ni siya ang amo ang paon sa atong bantak. So grabe, salamat kaayo sa tamban tuloy nga perting daghana, only 100 pesos. Grabe, no? Nga na kanindot, daghan na kayong bakasi atong makuha ni. Okay, so diretso ta sa ato ang venue dito sa San Isidro, Dawis, Bohol. Okay, so grabe kinanindutan atong spot kay grabe kadaghan og bakasi dito dapita og lindot pa gyud ang view og lindot pa gyud ang mga balasan kirting putia. Okay, so bago na to moadto ta sa dagat, so ato sa ning lungagon sa ning ato ang dang saging nga saba kay siyempre so gadto ta sa dagat, lami kay kaon og mga lagutmon sa mga sa saging, kamote, uban pang mga lagutmon nay. So perting lami ako adto ta sa dagat. So shout out na to mga kaubanan diha, si Buds Atoy Austria ug si Buds Rolly nga kinapawiran. <laughs> Okay, siyempre kauban nato si Mama Da nga ato ang number one nga supporter. Okay, so thanks, Mama Da. Alright, so mo ni atong venue, pakita na to gamay nga ato ang nindot kayong spot dito sa San Isidro Dauis, Bohol. Okay, so white sand. So part na ni sa Panglao, guys. So very white sand pod kaayo diri dapita. Okay, so bahala og init jamo basta kay makakuha tag bakasi para kusog mo kisi-kisi. Alright, so siyempre. Okay, so atong ipakita ng perting ninduta nga mga view na to dire nga gablu-blue gajud ang iyahang og kita gajud iyang kapution. Okay, piskay jamo. Alright, so siyempre. Okay, so pag human natog taan sa itong mga kabantakan, 20 ka buok atong bantak nga kitaan, guys. So siyempre, okay, ang ato ang tuyo. <laughs> Alright, so siyempre ang kinakusang bahal ni Kuya. Okay, shout out to na. So naluto naman ang saging. Okay, atuan na ng sima-simaon kay para di ta mapasmo. Okay, so while waiting sa ato ang mga bantak. Okay, so after 30 minutes. Okay, 30 minutes amo na gikuha. So mao na ni tanan atong mga kuha sa atong 20 ka bantak una na atong taan. Ay, grasya sa Ginoo, makalabog na pud ta ani. Okay, so prepara na to nang ato ang mga kasangkapan niya, mga kalamasan. So mao na magpahumot sa ato ang mga nilabog nga bakasi para lami kaadyo ihigop og sabaw. Okay, so bago na to lutuon, ato asa nang idangka na diri sa ato ang kinakusgan nga sin ni Kuya. Alright, so salamat sa pagpahuwam sa sin. So syempre lami na kayo na kay na humot kaadyo atong bakasi basta ato ang isuba og una before na to sa buwan, before na to labugon or gataan. Perting humuta ka na basta isugba na to og una kay iyahang mga duga-duga o iyang lanto mawa. Alright, syempre lutuan na na ni Noy Colas. Okay, gi mikos-mikos na na ni Nicolas sa mga kalamasan tungod kay mao na sila magpahumot sa tuang mga ginataang bakasi, kompleto ricados. Okay, so yan oh, so humutan na jud kaadyo. Sus mo jud ni kinalamian nga experience na to, no? So catch and cook yun eh, perting labasa sa itong mga eel or bakasi gakisi-kisi pa gajud, no? Alright, so siyempre atong gisahan og gamay, then isunod na to dayon og gisa og magamay ang ato ang mga bakasi nga sinugba. Okay, bago na to sinuban, ato sa nang gisuba og gamay, then butangan ikaduhang tuno. Ay ay, kalami. Okay, so grabe, plus butangan pa jud na to nagsili nga piting daghana para lami ng hanghang ba, para mogawas gud ang kasipunan. <laughs> Alright, so siyempre pagbukawan og gamay kay luto-luto naman nang ato ang mga bakasi. Okay, so Atong tilawan og magamay kung sakto na ba ang sabaw. Ayun oh, sus, Ginoo ko, ang sabaw perting lamia. So salamat sa atong mga kakugi, di ba, sa pagpamakasi tungod kay libre atong sudan. Okay, so yun oh, ang bakasi luto na. Naka-share po ta sa atong mga nilabog bakasi sa ato ang mga kaubanan nga na diha nga taga diha po. Shout out nato atong mga kahigalaan nga na taga San Isidro Dawis, Bohol. Alright, so salamat kaayo nga nagkauban ta diha sa atong padagat adventure, di ba? Sunday's best. Okay, syempre flex na to na ato ang kinakusgang mamada. Magmodel-model daw sila diring dapita. Kay perting gwapaha ang ato ang lugar diring dapita sama sa imong kagwapa, mamada.
Oh my God.
<laughs> Yun oh. So diring dapita ma-refresh imong mind, okay, imong heart, no? So tungod kay grabe ka nindot ang iyahang rock formation, at the same time naa pud say nindot nga white sand, no? Grabe ka jud imong experience diring dapita, ma-enjoy lagi ka. Alright, so siyempre pag human na to og pagpangaon, okay, diretso na pud ta kay atong gitaan tong mga kabantakan, last na to nga taan. Alright, so siyempre shout out na to ang kabat sa BIT. Okay, ka nakaabat ra jud ang mga kanhing mga kaila, no, sa Bohol Institute of Technology. Alright, so tungod kay atong nataan naman to pila ka minutos, pila ka, or 1 hour kapin. So atoan na ng pangkuhaon atong last nga taan nga mga kabantakan. Okay, so dili kayo hunas, taga pusod nga ato ang tubig. Lami kaadyo pod ihumol-humol, iligo-ligo, okay, pabugna. Alright, so yun oh, itong mga kabantakan. So perting lipaya ang ato ang amigo nga si Ato ay Kusap, oh, Atoy Austria. Okay, so di na daw po ni batong-batong kundi ari na po siya po padagat ngay mamak kasi. Okay, so sayang nga tubad sa nga ato ang niambak nga dakong panangitan. <laughs> Sige po bads. Ana man na basta first time, no? Excited ka ta ako mismo hantod karon sukad pagsugod nako aning pagpamantak. Grabe yun oh. Na oh, gakisi-kisi ka jud ang mga bakasi ilawom sa atong bantak nga tuti. Alright, so yun oh. Oh, lami ka jud iligo-ligo while okay, so naligo na ka, at the same time nakakuha pa ta og mga pangpanud-an. So si libre na. Okay, so at the same time ato pag yung vlog ang ato ang pagpamantak sa atong mga bakasi kay grabe perting nindota jud ang experience ani ikaw mismo na adiri. Okay, so shout out na to na si Budge Rolling. Grabe, way paglubad nga kinakugihan jamo muda mubitbit og kaldero ug uban pang mga kalamasan para sa tuang Bakasi Adventure. So diring dapita akong ipakita ninyo ang view sa on board nga resort. Okay, so daghan og mga resort po diring dapita nga diriting nindota po diri ang iyang ambience. Padung na dito sa Bikini Beach dito sa unahan. Diring dapita daghan pud og makuha nato nga mga swaki. Okay, so lami kaayo na og labi na og dako og buwan perting dakuha og unod atong mga kasakwian. So siyempre shout out nato na si Buds Emerson Bunayog, mao gina siya atong taga diring kaila na to, kauban na to sa to ang Bohol Transport Cooperative nga taga diri gyud na sa San Isidro, Purok 4, Dauis, Bohol. Alright. <laughs> Kompleto gajud. Okay, so pagkahapon daghan kaadyo og mga nangaligo diring dapita kay lagi lami kaayo diri dapita kaliguan, labi na og landong-landong na. Okay, so mao na tanan nato mga kabantakan. Okay, so naa pa jud gihapon tayo nakuha, no, sa last na to nga taan nga mga bakasi. So syempre sa libre na gud ato ang panud-an. Okay, so sa mga wala pa makasuway og kaon na ning atong mga nilabog or nilarang nga bakasi, so guys, suway jud mo og kaon kay perting lamia jud kauban ang imuhang mga kabarkada, imuhang mga kapamilya. Alright, so syempre, oh, atong pasalamatan tanan atong tanan nga mga kahigalaan ug ato ang mga Noycolas supporters nato sa tibuok kalibutan.
Yes!
Okay, so ayaw kalimot sa pag like, comment and share sa atong videos para daghan pa tag mga binigwasay nga experience, no? So sa asang dapita, pwede ka mo comment diri kung asa ka dapita diri sa Bohol, pwede ta nga mag collab sa atong Bakasi Adventure. Okay, kauban nato na si Idol Kois Rick Balls nga grabe gani gadyo ning tawhan naka-supportive, okay, sa atong grupo. Okay, so yun. <laughs> So thank you so much mga buds, mga koys, no, sa atong padagat adventure. So sa hantod sa sunod nga mga kahigayunan nga daghan patag mga Bakasi Adventure, padagat adventure nga pag buhaton diri sa Nicolas.